Ito nga yung natikman ko pa, oh.
Oh.
20 plus lang.
Sarap naman. Ang sarap maggala, sarap gumala. O, di ba? Sarap dito gumala. O. Yan. Sarap gumala ng Robinson. O, ayan. Yan. O. Yan. O, di ba? Isa pa. Isa pa. Yan, tika. O, ha? Yan. Okay. So, ayan. Kaya pag may time, gala-gala naman. Robensons Galleria. Yan. No. Yan. Nahiya pa si ma'am. <laughs> Nahiya pa si ma'am. Ganda-ganda ng pwesto mo eh. Nahihiya ka. Ganda-ganda eh. Oh. Oh, di ba? Oh, dito lang po yan sa Robensons Galleria. So, paminsan-minsan, pasyal kayo pag may time. <laughs> O, di ba? Oh. Yan. Kaya nga sinabi, pagka may time, pasyal-pasyal. O, di ba? Pasyal-pasyal pagka may time. So let's go. O, di ba? Yan. Kaya maganda dito. O. O, di ba?
So, bababa na tayo doon sa food court. Doon naman tayo.
Kaya ang bemang halo-halo.
So, ayan guys, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tapos na kami ng purchase ng mga products sa AIM Global. So, pabalik na kami kaya napadaan na kami ng Robensons Galleria, Ortigas. So guys, thank you. Maraming maraming salamat. God bless. Thank you sa aking mga followers, sa lahat ng mga supporters. Ayan, thank you. Sa Pianong content creators, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.